Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pasabog ang lumabas na balita tungkol sa sikat na sikat na Filipino-American TikTok star na si Bella Poarch. Halos apat na taon na palang kasal ang kilalang social media personality kay Tyler Poarch na halos wala talagang nakakaalam kahit ang kanyang mga loyal fans. Nagpakasal umano ang dalawa noong January twenty nineteen at malamang isang secret marriage nga ang naganap dahil wala ngang masyadong nakakaalam ng tungkol dito. Pero ang nakakalokang twist sa chikang ito, nag-file na raw ng divorce si Bella para tapusin na ang four-year marriage nila ni Tyler. Base sa ulat ng entertainment website na T M Z, nagsampa na ng divorce sa Los Angeles County si Bella o Denari Poarch sa tunay na buhay. Base sa mga dokumentong nakuha ng T M Z, nagdesisyon na si Bella na wakasan na ang ugnayan nila ni Tyler dahil sa irreconcilable differences nilang mag-asawa. In fairness, napakagaling magtago ng sikreto ng SOCMED personality dahil wala ngang nakaalam nito at never napag-usapan ng kanyang mga taga-suporta. Wala naman kasing ipinost si Bella na photos o videos sa kanyang Instagram at TikTok accounts ng kahit anong may kaugnayan kay Tyler. Hindi rin siya nakitang nagsuot ng wedding ring sa kanyang mga ginagawang entries sa TikTok. Ayon pa sa ulat, hindi nagkaroon ng anak sina Bella at Tyler. Wala rin daw planong alisin ng isa sa mga tinatawag na TikTok queen ang apelyidong Poarch sa kanyang pangalan. Nakilala si Bella dahil sa mga paandar na video niya sa TikTok noong April twenty twenty. Sa ngayon, meron na siyang more than ninety million followers sa TikTok. Nalink din siya kay Joshua Garcia matapos umaming crush niya ang aktor. Last September, napasama si Bella sa listahan ng Forbes bilang fourth highest paid TikTok star matapos kumita ng five million U S dollar noong twenty twenty-one. Bella Poarch is the only person on this list to have served in the military. The former Navy helicopter mechanic has continued to be a true crossover star since attracting ninety million plus TikTok followers with her lip-syncing videos. Poarch has been trying to make it as a musician. The Philippines' native single Build a Beach reached number fifty-eight on Billboard's pop chart in May twenty twenty-one. She's done deals with luxury fashion house Moncler and video game Call of Duty, helping to make her one of the highest paid TikTokers in twenty twenty-one. Ayon sa Forbes. Anong masasabi mo sa balitang ito?